Pinag-iingat po ang lahat na ayon sa isang public attorney's office na si Presida Acosta na totoo ang mga nangyayaring pagdukot sa mga bata, hindi para sa ransom money, kundi para kunin ang mga laman loob nito para ibenta sa mga may sakit na mayayaman. Kaya bantayang maigi ang inyong mga anak kung pwede kayo na mismo ang maghatid sundo sa mga anak ninyo sa mga eskwelahan dahil sa hirap ng buhay ngayon, kaya nang gawin ng mga tao ang ganyang gawain para lang sa pera. Kaya please bantayan po ang inyong mga anak kaysa magsisi sa huli. Pinag-iingat po ang lahat na ayon sa isang public attorney's office na si Presida Acosta na totoo ang mga nangyayaring pagdukot sa mga bata, hindi para sa ransom money, kundi para kunin ang
Who that? Who that? I G G Y. Say do that, do that. I G G Y. Who that? Who that? I G G Y. Who that? Who that? I G.